Mga kaidol, isang magandang mapagpalang umaga sa ating lahat. Umaga na pala mga kaidol, madaling araw na pala ngayon. Ang oras natin mga kaidol ay 2:43, ay 2:41, ay 42. Eh, dito na tayo sa laot nakapag-intro mga kaidol. Eh, sa kadalian kasi ng ano, dahil nangyayari, eh, alisan natin. Eh, manuray tayo mga kaidol. Ito nga pala yung lambat mga kaidol. Oh. Eh, bago natin simulan ang adventure mga kaidol, eh, salamat tayo sa Panginoong Maykapal sa paggabay sa akin, sa aking pamilya, lalo na sa ating bagong kasama na si Michael. Yan mga kaidol, oh. Taga Manila, taga Bicol. Eh, shout out din pala mga kaidol kay Mercedes Asir Makulpo dyan sa Kuwait. At salamat sa inyo ma'am at wala sa walang sawang pagsuporta niyo sa video ko. Ingat kayo palagi dyan sa Kuwait. At shout out din pala kay Sir Roger Sarmiento at kay Sir Charles dyan sa Dubai sa kasama ni Sir Roger. Maraming salamat sa inyo sir sa pagsuporta sa video ko at walang sawang panonood. Sana ingat kayo palagi sir kahit saan man kayo sulok ng mundo. Nakapagpundo na tayo mga kaidol. Oh. Maya-maya konti mga kaidol, ay area tayo. Eh, napapasalamat din ako mga kaidol sa lahat ng subscribe ng channel. Mga sa pala, maraming salamat sa inyo at hindi pag-skip ng ads. Ingat kayo palagi mga kaidol kahit saan man kayo sulok ng mundo. Ulis pa ko lang papasalamat sa inyo. Kaya wala natin patagalin. Tara na, let's go! Ano rin naman kayo mga idol, pero naari namin yung mga turay mga idol. Sinampa namin yung lambat konti kasi yung turay na isda nagpaibabaw.
Ano?
Yung mga idol, si Michael nasiyahan no, sa grabe daw ka kurog ng ano lambat.
Parang nagbabasketball na.
Para nang nagbasketball mga idol. Ano kel?
Huh? Parang nagbabasketball. <laughs> Grabe oh. Ano? Oh, nag-dribble oh.
Biyag tinan mga idol no. Namuti yung mga lambat sa turay mga idol no. Nagtanggalan lahat ng mga kaliskis pag ano yun sila pag sumalubong sa lambat.
Loko.
Huwag sa Bisaya pa ka na, budasmag ba? Mga idol. Nag-area nga pala kami mga idol, alas 4:30. O alas 4:28. Nag-area kami.
Grabe.
Yeah. Sana makarami ito mga idol kay dito kami banda sa Kalambuyan mga idol.
Wala ka. <laughs> Grabe.
Uy, huwag ka maingay uy.
Ano? Grabe.
Yun mga idol. Oh.
Ala.
Ito pala yung buya mga idol. Hindi lang namin pinibaba namin yung ano, yung lambat. Kasi yung turay na sa babaw lang.
Ala, grabe.
Yun nga pala yung isang buya mga idol, yun oh. Yun. Yun. Yung kulay puti ninyo no. Yun ang pangalawang unang buya. Tapos ito yung pangalawa. Ito.
Grabe ah. Nahigpitan lalo ah. Pagdasmag ah.
Kaya panglarga biyahe namin ito bukas mga idol ay awa ng Diyos sa Lunes. Magdayo na naman kami ulit. Kasi paliwanag na kasi yung buwan para hindi na kasi kami makapanuray kasi maliwanag na yung buwan. Iba kasi pag madilim.
Hindi katulad sa walang buwan, eh, may turay. Pag maliwanag naman yung mga idol, bihira lang yung turay. Minsan mayroon, minsan wala din.
So,
Po daw yung bumangga mga idol. Okay?
Sige pang kurog.
Sige pa nagkurog mga idol.
Oh.
Ha?
Ano? Oh. Oh. Oh.
Yung mga idol, oh. Grabing nasisiyahan talaga si Michael mga idol. Oh.
Ah, ilabas ang suka. <laughs> Ilabas ang kamatis. Ilabas ang sili.
Kilawi na.
Kilaw. Bagong ano, yung kinikilaw muna, ano, naggagalaw-galaw pa.
Ngayon na siya nakaranas sa ganitong mga idol. Pangilang panorin natin dito, Kil?
Ngayong first time dito. Tapos sa kabila, kanaron.
First time dito mga idol. Kanaron kami tapos
Kaso ilang piraso lang, ay ilang kilo lang doon. Dito, grabe to.
dito daw kami mga idol. Grabe daw, nasisiyahan daw siya.
Grabe to. Magkilaw tayo.
Ikaw na lang magkilaw kay bawal sa akin yan.
<laughs> Papakin na lang, wag na magsuka.
Suka. Wala nga, si Boy Kilaw. Shout out din pala kay Boy Kilaw. Ingat idol, pagaling ka. Ang daming bangka din mga idol. Oh. You know? Tsaka si Arenchado TV doon sa baba mga idol. Paumaga na rin mga idol. Ano pala yung isla ng Kalumbuyan mga idol. Hindi lang masyadong makita kay na ano nga ng ano nung dagom. Ano sa Tagalog ng dagom eh. You know, yung isla Kalumbuyan yun eh. Okay, kurog pa wala na.
Puro pa rin.
Ha?
Puro pa din.
Grabe yung saya ni Michael dito mga idol itong time na ito. Kasi ngayon lang siya naka-encounter.
Anong oras na?
Ha?
Anong oras na? Alas 5?
Alas 3.
Anguin natin to alas 8 para wala lahat ng butas may isda.
Hindi ah.
<laughs>
Ang oras na mga idol ay alas 5:10 na pala.
Mga quarter. No? Madilim pa yun.
5:10 na yung oras natin mga idol. Hindi natin alam mga idol kung may laman to sa ilalim ng lambat mga idol.
Hmm?
Ito mga idol, sa ibabaw ito yung namuti-puti oh.
Hanguin natin. Eh, angat natin konti. Tingnan mo, ano ba?
Namuti-puti mga idol.
Tanaw dyan.
Ganyan, ganyan lang.
Tanaw kita dyan.
Angat, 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 angat.
Huh?
Ingat. <clears throat> Yan mga idol oh. Namuti yung lambat mga idol yun oh. Yan. Doon pa sa ilalim mga idol yun oh. Grabe, namuti talaga yung mga idol. Ibabaw na kil.
Kakapal, uy. Ba't kinuha mo na yung isa, oh, pinapak mo na.
Yun na.
Mga suka.
Umaga na talaga mga idol na. Umaga na.
Mag-ipon kami ng pain mga idol kasi paliwanag kasi yung buwan. Eh, bukas kasi
Loko.
nagtago yung buwan kanina alas 4 mahigit. Aywan ko lang bukas mamaya nito. Madaling araw kami magtuloy naman kami kasi mag-ipon kami ng pain para pang ready na bukas sa Lunes kay magdayo kami.
Dayo. Dayo.
Hindi ko na nga pala binidyohan yung binta ni Michael mga idol. Binigay ko lang sa kanya kasi naawa din ako sa kanya kasi hindi din madali yung ano sa laot. Hirap din maghirap ng pundo kasi kaya ano lang tayo, share share ba, share blessing.
Malay mo sunod, jack, ako naman jackpot.
Malay mo susunod kag Michael na naman. Pero ito yung mga idol, grabing blessing talaga ito mga idol.
Sobra-sobra to.
Sobra-sobrang blessing ito mga idol.
Pati marami mabibigyan.
Marami ding mabibigyan mga idol kasi yung kapatid ko, apat sila. Bali bibigyan natin yung mga idol kasi wala din silang pain.
Walang malambat.
Para makalaot din kasi walang lambat yung mga kapatid ko. Ay bali yung may lambat, dalawa lang, si Kaiso at saka si Asil.
Mga sisip lang meron yun.
Ay di yung dalawa, ay bigyan natin yung pamain kasi nabigyan din natin ng karaang ano doon sa dayo. Hirap ng pamain natin. Kaya binigyan tayo. Kaya ibalik din natin sa kanya.
Isang timbang maliit din yun. Kulang isang timbang maliit.
Yung binigay niya.
Nasa 3 kilo yun.
Bigyan natin yung maya.
Nasa 3 kilo yun. Kasi pag puno yun, 5 kilo eh. Pasok na JJ Helterbrand.
<laughs> Grabe, ang ingay ni Michael mga idol.
Oh. <laughs> Oh.
Nasisiyahan siya.
Tama. Oh. Oh. Parang championship to. Oh. <laughs> Ginebra San Miguel to.
Twist to bit.
<laughs> Champion to, champion. Ang laka.
Mababaw kasi dito mga idol, kaya tinansya lang namin yung ano, lambat. Baka sumabit.
Bentihan lang ata to eh.
Hindi ito yung maabot.
Hindi abot.
Hindi. Baka sumabit yung lambat mga idol. Bago pa naman yung lambat ko.
Ano pa naman to? Bahura.
Bahura kasi ito mga idol.
Yun sa kabila, sa may unahan. Ay, saan ba yun? Dito ba?
Doon sa ano mga idol, putik-putik yung buhangin.
Dito. Buwangan dyan.
Pero dito bahura ito mga idol, mahirap.
Bahura kasi ito may bato.
Bago yung lambat ko, eh, kulang-kulang 7,000 siguro yung gastos ko nito.
Kaya update update mga idol pag nahila namin yung lambat at natanggal namin yung isda, ipakita ko lang sa inyo.
Makikita niyo mga white lady.
Bibidyo
Makikita niyo yung mga white lady dito.
ko sa inyo mga idol pag ano, mag ano kami ng ano, tanggalin namin yung isda ng turay.
Yung pamo natin lambat. Kulay brown, mamaya kulay puti na to. <laughs>
<laughs> God bless sa inyo lahat mga idol. Ingat kayo palagi. Shout out din pala kay Sir Roger Sarmiento dyan sa Dubai at kay Sir Charles. Ingat kayo palagi sir, kahit saan man kayo sulok ng mundo. At kay Doc Jiman nga pala, ingat din po kayo sir. Shout out din sa iyo sir. Shout out sa inyong lahat. Hinila namin mga idol, grabe na muti. Wah. Okay. Tanggalin mo gil.
Hmm? Mamaya na.
Okay, tigil. Mga idol. Okay.
Thank you, thank you.
Dandahan lang gil, dandahan lang gil. Baka mga tanggal. Tingnan mga idol, grabe.
Di ko mapasasaya din sa kawayan.
Dandahan lang. Okay. Idol, tingnan mo idol, yung lalim. Grabe. Thank you Lord.
Sabi ko kasi, di na pamo, brown eh. Kulay puti na.
Lah. Ano kil? Lah. Mga idol, tingnan mo mga idol. Ito, grabe. Grasya mga idol. Lah, tignan mo sila mga idol, hindi pa nakaabot yung bato. Dandahan yung kill.
Hindi, dahan-dahan lang yan.
Baka matanggal.
Slow mo lang yan.
Lah. Umaga mga idol. Oh. Yun, oh. Yung islang kalumpihan mga idol. Oh. Yung nag-ailaw din mga idol, taga amin din yan, yung isang bangka nino. Tsaka yung si ano. Lah. Mapakam yung isda, ano yan.
Hindi na, kaiwas yan.
Lah. Umabot sa bato.
Dahil jelly is.
Bato, bato. Lah, ano yung bato kill? Ano yung ano? Napasok mo yan. Kabila, kabila. Kabila, kabila. Ibukod, ibukod mo yan. Lah.
Ano pa lang to? Labay pa lang ah.
Ha?
Labay pa lang.
Grabe, idol. Namuti yung lambat mga idol. Yung tingin lalim mo. Lah. Ano ba, bihira mo ka.
Buya.
Ganun pa rin daw mga idol, oh.
Grabe.
Grupo-grupo lagi. Oh.
Lah.
Oh. Oh. Oh.
Mga idol. Oh.
Oh. Grupo.
Grabe kalalaki ng turay mga idol.
Oh. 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 <laughs>
Dami mga idol.
Saan yung apat na tulingan?
Tulingan mo kaya.
Ito pala yung tulingan, malalaki talaga. Turay lang pala, malalaki lang.
Hanggang dulo mga idol, abot.
Namumuti. Oh.
Muti.
Uy.
Pawikan nyo na.
Ay, kagda. Uy.
Kill.
Ah.
Pagod.
Wala, di kayang persahin to. Sayang, maglaglag.
<laughs> Tapos na mga idol. Hanggang dulo pala mga idol.
Dami pa rin eh.
Ayan o. Laglag talaga niya.
May nanghingi pa.
Isa.
Nanghingi yung pawikan.
Dah, buhay pa.
Buhay pa to oh. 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 Kurog-kurog pa oh. Oh.
Eh.
Oh. Kurog-kurog pa. Oh. Ito pa oh, kurog-kurog. Umabol. Pagod ay.
Okay, thank you Lord. Okay, tanggal natin, tanggal. Tanggalin na namin mga idol.
Ha? Lagi kaya natin ng tukon. Tukon. Pag ganun.
Huwag na. Dito yung lambat, dito.
Dito tayo.
Hindi yung lambat dito, yung lambat. Ah, dyan lang, dyan lang, doon.
Pag ganun na lang, pag ganun para kita nila.
Doon yung lambat.
Ay, dito, sakto na dito.
Siya.
Kil, ganyan kil, mama. Ano yung isda niyo? Malamog.
Hindi na, inano ko pa yung lubid ayos. Lubid para di magumok. Wala sa ano. Oh, ang buto. Diba? Tanggal na.
Dito ka ba, Kil?
Nahuli ka man
Oo.
Nahuli
Oo, sabod.
Mga idol, update ko namin kayo pag natapos namin lahat yung tanggalin lambat. Update na katapos may tayo tanggalin lambat, ay turay. Yung iba mga idol dito sa loob ng isbakan, dito. Yan dito sa loob. Update ko na mga idol pag doon ako sa tabi.